Hello guys, magandang gabi. So, ayan, dumating na nga yung ating order. Akala ko bukas pa darating, Sabado. So, ngayon ay Friday, November 1, 2024. So, dumating na nga sila, no? Ang bilis, kahapon lang tayo nag-order. Ayan nga.
Ayan guys, ginabi na si Puregold.
Siyempre, nag-open pa rin tayo. So, ito nga guys yung ating mga na-order. Order lang tayo ng order kung anong hanap sa atin ni customer para mabilis lumago ang ating munting tindahan, no? At ganito nga ang diskarte ko guys, dahil nga sa panay taas ng mga bilihin ngayon, kailangan lang talaga natin dumiskarte pag tayo mag-order or mamili. So ito nga yung resibo. Ang binayaran nga natin ngayon guys ay nagkahalaga sa 8,500 plus. Ayan guys, yung resibo. At may tumaas na naman. Kaya diskartehan na lang talaga natin dahil nga sa panay taas na mga bilihin, no? At ito nga, dumating din si Rebisco, no? At ito nga yung binayaran natin. Ito nga yung resibo ni Rebisco guys. Ang binayaran naman natin dito ay 900 plus. Ayan guys, yung in-order natin kay Rebisco. So, ayan, marami-rami na naman tayong i-display nito. Kasi nga guys, nag-order tayo ng mga mas mabenta dito sa ating tindahan para maganda kasi tingnan pag laging puno ang ating sari-sari store, no? Pag laging mayroong mabibili si customer, mayroong hinahanap si customer, talagang mabilis natin maibigay sa kanila, no? Kaya dadayuhin talaga ang ating tindahan pag ganun guys, pag alam nila na mayroon silang hinahanap sa ating tindahan na maibigay tayo. At nag-order din tayo ng isang bundle na Sito Solo. So, ito nga yung mga in-order natin guys. Nag-order lang ako ng Happy na 20 pieces. Hindi na ako nag-order ng box kasi nga matagal. Matagal maubos, no? Siyempre gusto natin na mabilis mabenta natin yung mapaubos yung ating mga paninda para mabilis natin mapaikot ang benta. So, ito nga sa ilalim guys, yung iba ay na-display ko na yung ibang mga biskwit. So, ayan, ito lang yung in-order natin. Then, dito naman tayo sa naka-box-box. Papakita ko naman sa inyo kung ano yung diskarte ko pag ako'y mamili or mag-order para doble ang kikitain natin pag ganito ang ating gagawing diskarte. <laughs> Kaya diskartehan na lang talaga natin dahil sa mahal na mga bilihin ngayon. Diyos ko, grabe guys, no? Kunti na lang tutubuin natin. At ito nga guys, nag-order tayo ng cup noodles dahil nga sinabi ni Ahente na mayroong free, no? At sinasabi kasi sa atin kung ano yung mga pa-free nila para ma-avail natin kasi nga in-order ko lang sa kanila. So, katulad nga nito guys, ganito ang diskarte ko, no? Dahil nga may free itong cup noodles na batchoy. So, apat yung ating kinuha in order, no? Kaya, ayan, naka-free tayo ng apat na piraso na Kopiko Brown Twin Pack. So, ayan, ibibenta natin ito, di ba? Kaya, kikita tayo dyan na malaki kasi apat yan guys. So, ayan. Pasensyahan nyo na guys yung aking boses, medyo paos kasi alam naman natin ngayon sa panahon. Yan, di maiwasan na maambunan tayo. Ayan guys, no? Kaya ingat na lang talaga tayo at ingatan natin ang ating sarili kasi alam <laughs> naman natin na wala tayong day off dito sa ating tindahan. Tuloy-tuloy pa rin, no? Kahit may nararamdaman. So, ito nga guys, may presi tang, no? So, ito nga ay tinatabi ko lang <laughs> kasi nga may free sila ngayon guys. Kaya pwede rin natin to ibigay sa ating mga customer kung hindi natin gagamitin. No? Kaya, ayan guys, may free picture. So, ito nga yung mga mabenta sa atin guys. Kung ano yung mabenta sa atin, order lang tayo ng order para hindi tayo maubusan ng mga fast moving items. At ito nga sa ilalim ay mga cup noodles pa rin kasi nga mabenta ngayon yung mga cup noodles dito sa ating tindahan. At maganda nga guys, may nakalagay na na ganito para hindi masira yung lagayan, no? Ayan, maganda na siya kasi nakaganyan na yung ating cup noodles, di siya masisira basta-basta. So, ganito nga ang diskarte ko guys, no, para kikita tayo ng malaki basta kung ano yung makadagdag kita sa ating tindahan, yun yung go lang tayo, no, para, ayan, tulad nga nito guys, or powder, may free siyang isa. So, pag ganito, mas dinagdagan ko ng order pag ganito alam ko may free, no, kasi dito kasi tayo nakakabawi at kung ano yung mas mabenta din sa atin ng mga paninda, so mas dagdagan din natin ng order. Ganun lang yung diskarte ko guys, para mabilis natin mapaikot yung puhunan at mabilis natin mapadami yung ating mga paninda, no? Basta focus lang tayo doon sa mga mabintang items at lalo na tong may mga dagdag kita, so mas dagdagan natin, no? Kasi dito tayo kikita ng malaki, no? Kikita tayo dyan ng doble. So, ayan, tulad nga nito guys, Colgate, may presya. Ayan. Dito nakakatuwa at nakakawala ng pagod nga naman, no, pag may makita tayong ganito. So, dito naman tayo sa isang box. Nag-order lang tayo ng isang mamon.
Kasi nga may naghanap sa atin. Tsaka itong mga kape na mabenta dito sa ating tindahan, nagdagdag tayo. At ito nga guys, Ladies Choice, tumaas na siya, no? Kaya lagi talaga natin i-check ang ating resibo kasi nga bawat dating ng <laughs> ating mga order may tumaas talaga. Kaya tingnan talaga natin lagi, no? Kailangan talaga natin masipag mag-check ng resibo isa-isa. Kasi di natin mamalayan na tumaas na pala. At ito nga guys, natuwa naman ako dito, no? Dahil nga may free siya. At ito nga, 7 pieces na suka at 7 din na toyo. So, ayan, may free siyang dalawang noodles. So, siyempre, dahil may free, kaya dalawa ang in-order natin. Dahil sinabi naman sa akin ng ahente, kasi dapat ang order ko lang ay vinegar. So, yun ang nag-avail lang tayo dahil nga mabenta din naman yung soy sauce sa atin. Kaya, siyempre, go na tayo kasi yan, may apat na tayong free dyan. Kaya, ayan, kikita tayo ng malaki. Dagdag kita na rin kasi nga bibenta natin yung noodles. Ganun lang diskarte natin dahil sa panay taas na lang ng mga bilihin. Kaya ito, ganito na lang ang diskarte natin kahit paano ay makadagdag kita dito sa ating tindahan. Malaking tulong po kasi yun. So, ito nga po guys, talagang inayos na nila kasi nga dati may pisat yung ating chichirya. So, ito nga maganda na ang pagkaayos nila. Kaya thank you talaga <laughs> sa nag-ayos dito, sa nagbag, no, nag-box dito sa ating mga paninda kasi nga maayos na at walang pisat. At ito nga yung mga chichirya na mabenta dito sa ating tindahan. At thank you Lord dahil maayos at walang <laughs> pisat ngayon at walang kulang sa ating order ngayon. Yan guys, maganda yung stick nila, wala ding durog, no? Kasi nga guys, nung nakaraang order ko, durog yung stick nila at may pisat din yung kutkutin. Talagang nakakasad pa ganun kasi alam naman natin kung magkano lang tutubuin natin, tapos ganun pa ang mangyari. So dito naman tayo guys sa swak, ayan nga may free din. Kaya nag-order tayo nito guys ng tatlo. Ayan. Kasi nga naka-free na tayo dyan, o diba? At saka itong flat tops, mabenta na sa atin. Kaya kung ano yung mabenta, sige lang, go lang tayo. So ito nga guys, 100 pieces ang laman ng isang balot. So dalawang in-order natin. So dito naman guys ay mga dilata, at sa mga dilata din naman, ganun din. Ayan, may free, nakasave tayo ng 10. O diba, malaking tulong na yan dito sa ating tindahan. Kasi nga guys, natutuwa tayo dito, dito tayo masaya sa may pa-free kahit paano. Nakadagdag kita dito sa ating tindahan. Kaya diskartehan na lang talaga natin, no, kung tayo ay mamili.
Yun na yung mga may papre ang ating pipiliin at kung ano yung mga mas mabinta, dagdagan natin para mabilis lumago ang ating munting puhunan. Ayan guys, yung aking diskarte dito sa aking tindahan. Gusto ko lang ibahagi para doon sa mga gustong magsari-sari store, sa mga nagbabalak, magkaroon ng idea. Kaya hanggang dito na lang ang video ko guys. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Mag-ingat po tayong lahat.